Ang mga makaharing hangin ngayon ay nagdadala ng malalim na mensahe, isang matinding bulong na umaalingawngaw sa iyong kaluluwa tulad ng dagundong ng kulog sa isang kalangitang walang ulap. Meron, sa takbo ng iyong pag-iral, isang lalaki na ang espiritu ay nasa ganap na pagkulo. Ang digmaan na kanyang tinatangka ay hindi nakikita ng pangkaraniwang mata, ngunit ito ay kasing lupit at walang awa tulad ng mga pinakamarahas na labanan na naitala sa kasaysayan ng tao. Siya ay walang magawang maaakit sa iyo, dahil sa isang puwersa na lagpas sa kahit anong lohika o pag-unawa, isang damdamin na napakalakas na nagiging sanhi ng pagkasabog ng kanyang isipan sa isang hindi mapigilang unos. Kahit na ganoon, siya ay lumalaban. Sinusubukan niya ng todo para supilin ang bagyong emosyon na ito, ibinabaon ito sa ilalim ng makakapal na mga patong ng sinaunang takot at malalim na sugat na patuloy pa ring isinisigaw ang mga kwento ng sakit at pagkadismaya. Hindi lamang takot ang nagpapatigil sa kanya, ito ay isang panloob na kalituhan, isang labirint ng mga kawalan ng katiyakan na hindi pa niya naiintindihan. Sinusubukan niyang, sa walang saysay na paraan, lutasin ang misteryong ito na kumakatawan sa kanyang pag-iral, habang lumalayo siya mula sa tanging ilaw na kayang pawiin ang kadiliman na bumabalot sa kanyang mundo. Sa ilalim ng kalawakan, kung saan ang mga bituin ay sumasayaw sa isang walang katapusang tapiserya na hinabi ng mga anghel, isang makapangyarihang katotohanan ang pumapalo sa universo, ang tadhana na nagdurugtong sa kanila ay selyado na, inukit ng apoy sa walang hanggang pahina ng panahon. Kahit na lumaban siya, napilit na tugisin ang mga hindi nakikitang alon na humahatak sa kanya, ang sanlibutan ay nagplano na para magtuldok ang kanilang mga buhay sa hindi matitinag na paraan. Ang kanyang paglaban ay isang etyo lamang ng isang natatakot na kaluluwa, nahihilo sa epekto ng isang pag-ibig na dumating tulad ng isang bagyo, winawasak ang lahat ng harang na itinayo sa mga nakaraang taon. Ang pag-ibig na ito, na sinusubukan niyang tanggihan ng walang saysay, ay bumabalot sa kanya tulad ng isang sayaw ng mga bituin, hinihila siya sa isang buhawi kung saan hindi siya makatakas. Ang bawat hakbang na kanyang ginagawa paatras ay walang silbi, siya ay nabagunahan na ng hindi mabuburang tatak ng iyong impluensya, at wala nang makakapagbago sa katotohanang iyon. Napapansin mo ba ang mga palatandaan na iniiwan niya sa daan? Ang paraan kung paano siya sinusundan ng kanyang mga mata, puno ng damdaming hindi niya kayang ipahayag sa mga salita, ang malalim na mga katahimikan kung saan siya nawawala, nilulunod ng mga pag-isip na inilalayo siya mula sa realidad. Ito'y mga malinaw na indikasyon ng isang pagbabago na nagaganap sa kanyang kalooban, isang panimula sa kanyang hindi maiiwasang pagsuko. Kahit pa siya'y nagsisikap na magtago sa likod ng mga emosyonal na pader, ang kanyang mga depensa ay nagsisimulang magiba, na nagbubunyag ng mga bitak kung saan ang pag-ibig na kanyang pinipigilang dumaloy ay nagsisimulang bumugso ng walang kontrol. Gayunpaman, maghanda ka sa isang paglalakbay na puno ng matatinding bagyo.
Haharapin niya ang mga demonyong nakatago sa kailaliman ng kanyang isipan, tatawid sa madilim na mga lambak na puno ng mga lumang takot at matutong tanggapin ang pagmamahal na lagi niyang nararapat. Ang pagmamahal na maaaring magdala ng kaligayahang hindi niya kailanman inakalang posible. At ikaw, bilang isang mandirigma sa kanyang tabi, mangangailangan ng walang hanggang pasensya, at isang matibay na panloob na lakas upang maging kanyang kanlungan, kahit pa siya'y naliligaw sa mga ulap ng kanyang sariling mga pagdududa. Ang kasulatan ng kapalaran na bumabalot sa inyo ay komplikado, hinabi ng mga sinulid na kahit anong lakas ay hindi kayang putulin. Ngunit upang ang pagmamahal na ito ay pamumulaklak sa kanyang buong kasaganaan, kailangan ng oras. Oras upang pagalingin niya ang mga malalim na sugat, upang mapagtagumpayan ang mga nakaugat na pag-aatubili, at upang magkasama ninyong maitayo ang isang matibay na ugnayan, nakabatay sa kapwa pagtitiwala, malalim na pag-unawa, at sa isang pag-ibig na humihigit sa lahat ng mga pader ng karaniwan. Ang pag-ibig na ito ay hindi isang simpleng pagkakataon, ito'y isang epikong isinulat sa kalangitan, pinagpala at ginabayan ng mga bituin na nagniningning sa itaas ninyo. Habang siya ay nag-aalangan sa pagitan ng pagtanggi at pagtanggap ng mga damdaming kumakain sa kanya, nagpapakita siya ng mga senyales na kadalasang tila magkasalungat. Mga sandali kung kailan lumalapit siya at ipinapakita ang tunay na esensya ng kanyang kaluluwa ay nagpapalitan sa biglaang pag-atras na para bang natatakot siyang ipakita ang kanyang buong sarili. Ang masakit na larong ito ng pagsulong at pag-atras ay isang palaisipan na kailangan mong lutasin, ngunit mahalaga ring maunawaan na siya ay nasa kalagitnaan ng isang malalim na emosyonal na metamorphosis. Ang kanyang pabago-bagong asal ay hindi tanda ng pagsifayo, bagkus, ito ay nagpapakita ng tindi ng epekto na mayroon ka sa kanya. Bawat hakbang pabalik ay isang paghahanda lamang para sa isang mas malalim na pagsisid, isang paglaban na, sa katotohanan, nagpapatunay ng kapangyarihang nagbabago ng pag-ibig na ginigising mo sa kanyang puso. Sa komplikadong larong ito ng emosyon, ang iyong pagtitiis at pakikiramay ay lumilitaw na parang mga nagniningning na ilaw sa dilim ng kanyang mga kawalan ng katiyakan. Sa pagpapakita na ang iyong presensya ay palaging nariyan, na ikaw ay isang ligtas na kanlungan sa gitna ng kanyang panloob na kaguluhan, pinalalakas mo ang isang hindi nakikitang, ngunit hindi mabubuwag na ugnayan. Kailangan niyang maramdaman, sa bawat kilos mo, na kahit sa pinakamabagsik na bagyo, nandyan ka, matatag, at hindi natitinag. Gayunpaman, mahalaga na huwag mong kalimutan ang iyong sarili, habang tinutulungan mo siyang matagpuan ang kanyang sarili. Huwag isuko ang iyong mga sariling pangarap at mga pasyon sa pagtatangkang iligtas ang isa pang kaluluwa. Pakanin ang iyong sariling esensya, pagyamanin ang iyong sariling kaligayahan, at panatilihing buhay ang ningas na sumisilay sa loob mo. Ang kalayaang ito ay hindi lamang nagpapalakas sa iyong espiritu, kundi nagsisilbi rin bilang isang parola para sa kanya, ipinapakita na ang lakas at autonomiya ay mga katangiang hindi mapipigilan, mas lalo siyang hinihila papalapit sa iyo.
Ang landas na ito ng pagmumuni-muni at pagsulong na magkasama ang siyang pundasyon ng kung ano ang inyong binubuo ng magkasama. Kailangan niyang makita sa iyo hindi lamang isang katuwang, kundi isang kumpletong babae, tiwala sa sarili, na nagmamahal sa kanya ng tapat, ngunit higit sa lahat, nagmamahal din sa sarili. Huwag mong kalilimutan, ang tadhana ay nasa iyong tabi sa paglalakbay na ito. Hindi mahalaga kung gaano kalikulikong mga daan, nakalaan ang mga ito para magtagpo. Magtiwala sa proseso, dahil kapag dumating ang tamang sandali, ang pagmamahalan na inyong pagbabahaginan ay magiging isang matatag na kuta, isang bagay na sagrado na walang makakasira. Habang hinahayaan niyang ilantad ang mga nakatagong bahagi ng sarili, ibinabahagi ang mga lihim at damdaming hindi pa niya ibinubunyag kaninuman, ang mga sandaling ito ng kahinaan ay tunay na yaman. Tanggapin ito ng may kasensitibuhan ng taong kinikilala ang halaga ng pusong nagsisimula ng magbukas. Ito ay malinaw na mga senyales na nagsisimula na siyang magtiwala sa iyo, na nakikita na ang posibilidad ng isang pagmumunihang kaligayahan. Ngunit maging mapagmatyag na ang mga hamon ay nananatili. Dala pa rin niya ang malalim na mga takot, mga peklat ng nakaraang pag-ibig na nag-iwan sa kanya ng marka, at isang patuloy na labanan sa pagitan ng pagnanais na magmahal at ang takot na muling masaktan. Patuloy kang maging mahinahon na presensya, ang punto ng balanse sa gitna ng mga emosyonal na pag-alon na kanyang dinaranas. Ang mga sandaling siya ay lumalapit ay mahahalagang oportunidad upang ipakita, sa pamamagitan ng mga konkretong aksyon, ang iyong tapat na pagsuyo. Ang maliliit na kilos ng suporta at pagpapatibay ay mas magiging makahulugan kaysa anumang salita, ipinapakita sa kanya na, kahit sa pinakamadilim na gabi, ikaw ang magiging liwanag na gagabay sa kanya hanggang sa bukang liwayway. Ang mga anghel ay bumubulong ng mahahalagang paalala sa iyong mga tainga, binibigyang diin ang pangangailangan na huwag pabayaan ang iyong sariling kakanyahan habang pinapaliwanag ang kanyang landas. Habang inaalok mo ang iyong suporta, mahalaga ring pakainin ang iyong espiritu. Maglaan ng oras sa mga aktibidad na nagpapabilis ng tibok ng iyong puso, makibahagi sa mga karanasan na nagdudulot ng kaligayahan at kasiyahan, at payagan ang sarili sa mga sandali ng introspeksyon at sariling pangangalaga. Ang pagpapatibay ng sarili ay mahalaga. Ang maselan na balanse sa pagitan ng pagiging bato na nagbibigay ng suporta at ang hangin na nagpapakain ng sariling mga pakpak ay siyang magpapabago ng inyong relasyon sa isang bagay na pambihira, malusog, dinamiko, walang hanggan. Dapat niyang makita sa iyo hindi lamang isang katuwang, kundi isang puwersa ng kalikasan, isang lumalawak na universo, at maunawaan na ang pagiging nasa iyong tabi ay isang walang kapantay na pribilehiyo. Habang tinatahak niya ang mga labirinto ng kanyang sariling isipan, makakatitiyak ka na ang mga anghel ay hindi lamang nagmamasid, kundi gumagabay sa bawat isa niyang hakbang. Nauunawaan nila ang pagkatigang ng paglalakbay na ito, subalit sinisiguro nila na, sa katapusan, ang gantimpala ay isang buhay na puno ng pinagsasaluhang kaligayahan at isang malalim na pag-ibig.
Ang bawat hadlang na inyong kinakaharap ng magkasama ay hindi lamang nagpapalakas ng ugnayan na nagbibigkis sa inyo, kundi naghahanda rin ng lupa para sa isang pag-ibig na tatagal sa lahat ng bagyo. Magtiwala ka sa mahika na bumabalot sa universo. May isang mas mataas na puwersa na nagtatablay ng bawat detalye, hinahabi ang isang maningning na hinaharap para sa inyo. Kapag dumating ang tamang sandali, mapagtatanto mo na ang bawat pagdududa, bawat pagsisikap, bawat pangamba na nilampasan ay mahalaga para maitayo ang muog ng pag-ibig na kakalinga sa inyo. Habang dumadaan ang mga panahon at inaalis ng oras ang mga misteryo nito, masisilayan mo ang pagbabago na nagaganap sa loob niya. Ang internal na labanan na dati kumukonsumo sa kanya, unti-unting magiging pagtanggap. Magsisimula niyang maunawaan na ang pagmamahal niya sa iyo ay totoo, na ligtas na hayaan ang sarili na makaramdam, at, mas mahalaga, na nararapat siyang maging masaya. Gayunpaman, ang pagkakatuklas na ito ay hindi basta-bastang lalabas, ito'y isang mabagal na proseso, na may kasamang mga sandali ng pagdududa at pag-aatubili, at sa panahong ito, ang suporta mo ang magiging pinakakinakailangan kailanman. Mapapansin mo na paminsan-minsan, lumalayo siya, nangangailangan ng espasyo upang iproseso ang lalim ng kanyang damdamin. Hindi ito nangangahulugang kawalan ng interes, sa halip, nagpapakita ito na seryoso siyang nag-isip, nagnanais na sumisid sa pag-ibig ng may buong pagsuko. Sa mga ganitong sandali, napakahalaga na mapanatili mo ang iyong pasensya at pangunawa. Ibigay mo sa kanya ang kinakailangang espasyo, ngunit ipaabot mo rin na nandyan ka lamang, handang tanggapin siya kapag siya'y nagpasya ulit na lumapit. Ang kombinasyon ng pasensya at palagiang presensya ay mahalaga upang matulungan siyang lampasan ang huling mga emosyonal na hadlang. Sa mga pagitan na ito, huwag kalimutan na manatiling matatag sa iyong sariling paglalakbay. Gamitin ang panahon na iyon upang palakasin ang iyong mga layunin, alagaan ang iyong sarili at ipunin ang iyong mga pangarap. Ang pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya ay dapat sumasalamin sa pagmamahal na meron ka sa iyong sarili. Ang balanse na ito ay mahalaga upang masiguro na, kapag kayo'y lubusang magkasama na, ang relasyon ay magiging malusog at nakabase sa paggalang sa isa't isa. Mabilis mong mapapansin na ang maliliit na hakbang ay nagdadala ng pinakamalaking kahulugan. Sa tuwing siya'y nagbubukas ng kaunti pa, na nagbabahagi ng isang bagay na pribado, ito'y isang napakalaking hakbang patungo sa isang pagmamahal na walang takot at kumpleto. Ang mga pagsulong na ito, gaano man kaliit, ay malaki para sa kanya, isinasaalang-alang ang lahat ng kanyang pinagdaanan upang makarating dito. Ang mga anghel ay maingat na hinahabi ang kwentong ito, pinagsasama-sama ang bawat sinulid ng may pag-ingat at pagmamahal. Tinutulungan nila siya upang maghilom ang kanyang puso, pinalalaya siya mula sa mga tanikala ng mga lumang sugat na pumipigil sa kanya mula sa tunay na pag-ibig.
Kasabay nito, pinagtitibay nila ang kanyang kaluluwa, pinalalawak ang kanyang pagtitiis, ang kanyang pagmamahal at pananampalataya, upang kapag dumating ang pinakarurok na sandali, maaari kayong magpakatotoo sa isa't isa nang walang alinlangan at hindi lumilingon sa nakaraan. Ang pag-ibig na nagdudugtong sa inyo ay makapangyarihan at itinakda ng tadhana. Ang bawat hamon na nalampasan nyo hanggang ngayon ay lalo pang nagpapatibay sa ugnayan sa pagitan nyo. Ngayon, habang siya ay naglalakad patungo sa buong pagtanggap sa kanyang mga damdamin, makikita mo ang tunay na potensyal ng pag-ibig na ito na unti-unting mabubunyag sa harap ng iyong mga mata. At kapag nangyari ang pagbubunyag na ito, parang makikita mo ang huling piraso ng isang jigsaw puzzle na magkasya ng perpekto, ipinapakita ang kamangha-manghang larawang palaging pinlano ng sansinukob para sa inyo. Habang ang paglalakbay na ito ng paghilom at pagtanggap ay umaabot sa sukdulan, mapapansin mo ang isang makabuluhang pagbabago sa kanya. Ang mga hadlang na dati ay nagtatanggol sa kanyang puso ay magsisimulang magtanggal, at ang lalaking palagi mong alam na umiiral, maalalahanin, malambot, handang magmahal, ay lilitaw na may buong kasidhian. Ito ang sandali na inihanda ng mga anghel para sa iyo. Ang lahat ng pagtitiis, pagkaunawa at pagmamahal na iyong ibinuhos ay malapit ng magantimpalaan. Magsisimula siyang ipahayag ang kanyang mga damdamin ng mas bukas, kapwa sa pamamagitan ng mga galaw at salita, ipinapakita kung gaano ka kahalaga sa kanya. Ito ang punto ng pagbabago, ang sandali kung kailan makikita mong malinaw ang lalim ng pag-ibig na inyong pinagsasaluhan. Pahintulutan mong mapalubog ka sa kagalakan at pasasalamat na kasama ng sandaling ito. Pinaghirapan mong makarating dito, lumago ka bilang tao at naging haligi para sa kanya. Ngayon ang oras upang tamasahin ang pagiging malapit at koneksyon na inyong pinagsama-sama. Kahit na sa harap ng bagong at maningning na simula na ito, tandaan na ang paglalakbay ng pag-ibig ay nangangailangan ng patuloy na pansin. Ang isang malusog na relasyon ay parang isang hardin na kailangang alagaan araw-araw. Patuloy na pakainin ang pag-ibig na ito ng tapat na pag-uusap, balansihin ang inyong mga pangangailangan sa kanyang, laging tandaan na ang inyong pagsasama ay isang maayon na sayaw ng reciprocity. Ang kapalaran na nagtalaga ng mga landas ng inyong mga buhay ay matatag tulad ng isang lubid ng barko, hinabi ng mga hamon na inyong napagtagumpayan magkasama. Ang bawat paghihirap na kinaharap ay nagsilbing paraan upang lalo pang patibayin ang koneksyon sa pagitan niyo. Ang mga anghel ngayon ay bumubulong ng mga salitang tiwala at pag-asa, hinihikayat kayo na maniwalang lubos sa pag-ibig na inyong itinayo, isang pag-ibig na tumagal sa lahat ng pagsubok at pinatunayan ang lakas nito. Habang pumapasok kayo sa bagong yugto ng inyong mga paglalakbay, ang abot-tanaw na nasa harapan niyo ay puno ng mga pangako at muling nabuhay na mga pangarap. Ang mga anino ng pagdududa at pangamba na dati nagpapadilim sa inyong mga daan ngayon ay naglalaho, nagbibigay daan sa isang tiyak na katiwasayan na kayo ay nararapat para sa isa't isa.
Ito ay isang oras ng tahimik na pagdiriwang, kung saan ang katiyakan ng pag-ibig na pinagsasaluhan ay nagbubukas ng mga pintuan para sa isang maliwanag na hinaharap, kung saan kayong dalawa ay hindi maiiwasang nagtagpo dahil sa kapalaran. Ang mga anghel, sa kanilang walang hangganang karunungan, ay pinatatag ang isang mahalagang katotohanan, huwag kailanman maliitin ang kapangyarihang pagtransforma ng pag-ibig. Ang damdaming ito, na ipinanganak mula sa isang tila sabot ng pagkakataon at pinalakas ng mga pinakamatinding pagsubok, ay napatunayang mas malakas kaysa kahit anong takot o kawalan ng katiyakan. Ito ay ang kapalaran na nagbuklod sa inyo, na nagsulat ng bawat kabanata ng kwentong ito. Ngayon, panahon na para yakapin ng buong buo ang kapalarang ito. Kung ang mga salitang ito ay tumatagos ng malalim sa iyong puso, ituring ito bilang isang malinaw na tanda mula sa mga anghel na nais kang magpatuloy ng may kumpiyansa at kapanatagan. Sabihin sa iyong sarili at sa universo, nagtitiwala ako sa kapangyarihan ng tunay na pag-ibig. Gawin mong isang pangako ang pahayag na ito, isang susi na magbubukas ng mga pintuan para sa di mabilang na biyayang inihanda ng kosmos para sa iyo. Pagpaubaya ka sa agos ng pag-ibig, bukas at handa sa lahat ng nakatakdang maging iyo. Hayaan mong pumasok ang mga salitang ito sa iyong kaluluwa, hindi lamang bilang malalayong alingawngaw, ngunit bilang makapangyarihang tawag na gumigising sa pinakapurong diwa ng kung sino ka. Saluhin ng malalim ang karunungang taglay nila, tanggapin ng may pasasalamat ang mga biyayang dala nila, at yakapin ng may tapang ang kahanga-hangang kapalarang inihahanda ng universo para sa iyo. Sa banal na espasyong ito ng pagbabahagi at koneksyon, mag-iwan ng mensahe na maaaring magsilbing ilaw para sa iba na naghahanap din ng gabay. Magbahagi ng isang kaisipan, inspirasyon, tagumpay na maaaring magbigay liwanag sa landas ng mga hindi pa natatagpuan ang sariling tanglaw. Sama-sama tayong bumubuo ng isang makapangyarihang agos ng positibong enerhiya, isang puwersang humihigit sa individual at nagpapataas sa kolektibo sa isang mas mataas na antas ng pag-ibig at pagkatao. Umasenso at tumulong sa pag-angat ng iba, magbahagi ng mga kwentong nagbibigay inspirasyon, nagpapalakas, at nagbabago. Hayaan mong maging instrumento ng pagbabago ang iyong tinig, umalingawngaw sa kabila ng mga nakikitang hangganan, umantig ng mga buhay at gumising ng mga puso. Kung hindi ka pa bahagi ng komunidad na ito, sumali ka sa amin ngayon at mag-isip sa mensaheng mahalaga na naghihintay para sa iyo sa ating susunod na pagkikita. Naway gabayan ng mga banal na puwersa at ng universo ang iyong mga hakbang ng may kapayapaan, pag-ibig, at matibay na pananampalataya. Naway maganap nawa.